Jay, baba. Ito po, oh, mga tinda nila. Yan. Mga gamot-gamot.
Mga lupit.
<laughs> Lupit.
Pa, gapan nyo man din ngay.
Ah?
Nagapan nyo.
Jay, ayan tikwa. Anti tawaig ita.
Ay, di masuk.
Masok.
Diyan ti kagtan nita.
Ti kastoy na. Ta kami nangan. Di kami nangan.
Ay, ah, Ay, tayo masuk na basit.
<laughs> Ah, ah. Mga lakay tinapay niya. Ayan na ni Kwangay. Ni bako mo.
Daday.
Ayan na tayo. Awan mo supot.
Ito na.
Ha? Hello, bebe.
Di ka. Kagawid kayo manin.
Ah, ah.
Ano?
Dito po sa gilid-gilid sila nagtitinda.
Oh.
Yan. Lakay na. Paghati-hatian nyo na lang po ano. Bigyan natin kasi yung nanganak doon, oh. May nanganak pala dyan. Ay, na, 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 sayang.
Eh! Ah, hindi na kami.
Maghati na lang po kayo. <laughs> Nasaan po si nanay ay kuya? Ayan po sila, oh. Hello po, tatay. Ayan po, naglalaba po si Balasang. Ang ganda po ng tubig po nila, oh. Oy, with Clorox pa siya, oh. <laughs> With Clorox pa. <laughs> Wow, ang linis naman nung nilabhan niya, oh. Ang daming damit. <laughs> Ayun po yung mga bahay nila. Ay, walang sapin.
Ayun po. Ito po ang mga bahay-bahay nila, oh. Tinatawag ko po yung mga bata. Wala kang damit! <laughs> Wala kang damit, magdamit ka. Sige na para bigyan kita ng candy. Wala yung bado mo? Opo. Anong oo? Dapat opo. Asaan si Bea ay?
Wala po siya, nasa Cagayan.
Sa Cagayan?
Opo.
Ala, nakarating na doon.
Nagtrabaho po sila.
Ay, awan sa pin na.
Ang punta pa.
Hello? Ay, ikaw, kapatid ka ni Kwan, Bea? Oh, kasing ganda mo rin eh. <laughs>
Kaya ay ti bakulan ta ibu.
Ay,
Tuloy alak na bakulan ta.
Anak kami.
hi! Anong pangalan mo, anak?
Yeah, boy po.
Eh, ba't ka aalis ay? Ni? Ikaw ay, anong pangalan mo?
Yeah, boy.
Ha?
Karawag.
Ha?
Eddie.
Edlin?
Awan mahaha anawan.
Ay. <laughs> Ay, tumingin ka, ang ganda-ganda mo. Sige na ah! Sige na! Ayun, oh, ang ganda-ganda niya, oh. Hi, mag-hi ka naman. <laughs>
Anak ka Oh, akarit
Ayan po, mga bata po. Tawagin mo yung mga bata doon. Sige na.
Tara dyan, dyan.
Hindi, anuin mo na lang. Sigawan mo na.
Akan! Dyan, dyan, score.
Hi! Mag-hi ka.
Hi.
Hello?
Hello.
Adda dagiti lalaki nga duwat nga bibo ket. O, mag-hi na kayo, mag-hi. Teka, ah, teka, ata itutok natin sa mata mo. Ang ganda-ganda ng mata mo. Sige na. Ah.
Ano ba yun ang pakit na?
Vlogger. No, isardeng mo.
Atay, bigyan dyan, tikap kap kabi.
Alja, ito ko na ajay.
Maka mami nagsali-sali.
Ito po, oh, ang, ang ganda po, ang gaganda po nila. Yan.
Biya mo biya eh.
Hi, mag-hi kayo. Hi!
Hi.
Hi!
Hi.
Ato yung sipon mo, punasin mo! Sige na, punas sipon.
Macamkan. Hey!
Punas sipon. Ay! Ay! Agbababad ka siguro ka na yung tidanom niya. Ah!
Wen!
Ay, when ka no, when? <laughs>
When?
Ay,
Oh, makipaglaro ka sa kanila rin, Jay.
Ito na yun, kuha ka ng tinapay mo. Dagdagan mo pa ng isa para I love you. I love you, Nay. Ni.
Lalaki na kasana din na.
Kuha ka pa ng tatlo para I love you.
Wa mo biyahe.
I love you, tatay. I love you, nanay.
I love you.
Yung mga matatanda lang yung kwan.
Ano na kasi daw sila ame? Susoy mo sa tayo.
Yun eh, nakita.
Isurot mo, alakay.
Wah, nga ka man na mapapos.
Ni, ang ganda naman pala. Ay, may lagnat ka?
Yung asawa ko, sis, nakahiga na lang kami.
Ay, ala, wala naman gamot.
Ay, lulupiit.
Lulupiit. <laughs> Imong.
Papay naman din.
Ah, saan pa yung mga kasama ninyo? Tawagan ninyo. Sige na. O, tay, para kumiklik ka din. O, wala naman ng ibang mga bata dito.
Para bumata.
Sino ang mga yan? Sino? Sino ang mga yun, no? Kilala nyo? Kilala nyo mga yun, no? Yung mga nakabay?
Magbibigay ng pera mga yan.
Kaya kami dua ko mga anak.
Magbibigay ng pera mga yan. Ma mayaman.
<laughs> Magbibigay ng pera.
Kasi dadakuha ka daw kiritan.
Nanay, oh, bigyan kita ng damit mo. Gusto?
Ay, dapat damit.
Tay, pag, pag ano mo to, ako magkasya sa'yo.
Ako da. Ulitan. Ulitan. Ting ting. Ulitan.
Tara, kita kita.
Ulitan. Kandoy kandoy.
Saya alay ka sa pumila eh, tatlo mo.
Oh, kung hindi na yun eh. Ikam bakit?
May natintikan ka. Ha?
Hindi na ano.
Candy na, ne?
Besa.
Magpili ka ka sila na.
Asan pa yung isa? Yung walang candy. O, bigyan na kita. Para mag-candy ka din.
Para bumata.
Para bumata. O, iyan o. Para mabuntis ka. <laughs> O, ito na sa'yo, oh. Oh, yan na.
Oo.
Ha? O, ito para mabuntis ka din. Ay, wag. <laughs> Dito ka, anak. Wow, ang ganda naman. O, sige, ta, magbubuntis ka dyan. O, sinong may gusto nitong palda? Ito. O, ito, oh. Ba't kayo-kayo lang ay? Si alis sila? Saan sila pumunta? O, ayan, o, sa bu- <laughs> Nagsialis sila sa buras.
Oh, po kayo dyan. Picture kayo na, picture.
Are, teka bawa magburaw.
Ha? O, ito na yun. Panggimong.
Ano ko na?
Amuda Ilocano kita.
Panggimong mo?
Nagpunta na sila nag ng buras. Kuha na ay. Blouse na.
Hindi, magluluto sana tayo, tayo ngayon ng kwan, ng pansit. Kaso lang, akala ko umulan dito.
Upo ka dito na, balong.
Ano kung kanya ito? Ito na lang sa'yo.
Magulo
Hmm.
Iya, tudo bangin.
Ito oh, palda oh. Oh, sinong may gusto nito?
Hala ka makaksaw.
Oh, ikaw nanay.
Ate, ang iya, ang kita, teka, awa na ka makaksaw.
<laughs> Para sexy ka.
Panggimong na.
<laughs> Ate ngayon eh.
Bakit man Ayan, kas kape na palda ya.
Pang...
Ikaw daw sa pagmunga mo ya. May kakipit biya.
Wala naman yung mga iba.
Dati sa dito na rin. Buras da.
Ay, oo. Ado di kendi nga ingko nga ito.
Dapat layod.
Ha?
Ay, balat na.
Hindi. Ito tayo dyan tinaganak ko din. Intayo, ito tayo dyan tinaganak. Ayan po, ang dami-dami po nila, oh. Nakikipagpicture sa mga kalahing Aeta. <laughs> Taga saan po kayo, ma'am? Ay, Vizcaya? Sa Vizcaya din kami. Ay, Solano. Jadi po kami. <laughs> Mga kalahi ko po ang mga yan. <laughs> Buti po nagawi po kayo doon. Saan kayo galing, ma'am? Casiguran? Ay, mm-mm.
Ay, Tagalog ni, bugar ito.
Deta kaubingan na kaubingan deta.
Mana?
Teenager lang po yan.
Ni, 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 ni. Ay, ay. <laughs> Hindi pwede yung bata na.
Udah kan sina. Ay kan ngalap tabari ngari nga.
Tigas pa. Ano anak mo?
Upat man. Gagaya nito.
Ha? Upat?
Dapat dapat enam, ano dose. One dozen.
Oh, ito na lang, oh. Nakapindutan lakay?
One.
Kita po ko Ay, napapasa ko
Hello, kabagis. <laughs> Awan lobot na hang lamisan.
Ito mo di atin eh. Diyan, hindi tayo. Hmm. Kahit mo? Ito po, ang ganda po, oh.
Diya po ko
Yan. Bibigay po natin sa kanya.
At kanya sa kakadto din. Ay, kote-kote mama.
Ayan. Hmm. Pero dapat makita ko sa'yo to, ah. Huwag mong itatapon pag nagsawaan mo na. Pag kuwan, dapat labhan mo.
Bakit?
Ano?
Apay na po tayo bilig na.
Oh, yan na lang ibigay ko sa'yo.
Para naibigay namin natin sa iba.
Barkada mo. Ka, eh,
Tignan niyo po, oh, ang, ang liit pa ng baby. Tapos yung buhok niya. <laughs> Bag, gusto mo ng bag? Oh, ito, ang laki ng bag. Yan. Ito po yung bag po, oh, na kwan. Ang laki-laki yung pinakita ko po nung kwan, nung nag-video ako ng, nung minsan. Yan.
Nakaraan.
Nung nakaraan. <laughs> Yan, ang laki-laki. Ayos na. Renji, iti ka ni Renji. Hanggang silwag ka.
Libre ang libre ang tubig. Maraming tubig dito.
Yan. Wala naman mga bata. Ba't saan pumunta yung mga bata na ang dadaming bata?
Nandun oh.
Oh,
Doon sa, doon, nandun oh, sa
Ha?
pumunta po yung mga iba dun sa
may bahay nila doon.
Wala.
dun sa sa punggo, mami, kasi nagpipita sila ng mais.
Ay, nakikita sila ng mais.
Renje, come to candy.
Aday, ito ginto ko kanya na. Di ba anak na kwan?
Ay, nadikan di. Ayan.
Ba't may signal ba kayo dito?
Wala.
Wala naman panlalaki, kuya. Bibigyan sana kita. <laughs>
Huwag na. Sa uli na lang.
Ah, ah. Ibibigay naman natin sa iba itong mga ito, no?
Oo.
Para patas.
Butang na.
Hmm.
Thank you for watching.